Go.
Ngayon, amin na bubulabugin, humanda na ang lahat. Grupo ay nagarit, hindi mapapaawat sa pinasok na grupis, hindi kami uuwing bigo. Kahit ano labanan, hindi mapapasuko.
Ang kalawakin, ang utak na masyado ng tuyo. Pag kami nang bumibitaw, lahat kayo napapayuko. Ito ang kataga namin sa
Action!
Talakayin natin at iisa-isahin ang mga sinabi ng akda sa taong mahihirap sa akdang Luha ng Buwaya. Una.
Unang sinabi ng akda na kailangan nating suklian ang mga ginawa sa atin ng ating kapwa sapagkat tayo rin ay makikinabang nito sa bandang huli.
Pangalawa.
Pangalawa, hindi porkit mahirap tayo ay pwede na tayong tapak-tapakan ng mga nakakataas sa atin. At pangatlo, kasinungalingan ay hindi panghabang buhay na kaligayahan.